Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas, malayo sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyong lahat. Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana huwag po kayo magsawang mag-subscribe sa akin. Pagpatuloy niyo po lamang ang pagsuporta at pagtulong po sa akin at tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat at Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyong lahat. Sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe, like, and share. At pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga isusunod na mga video. Pagkakaloob ko po at ituturo ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman na panggamot sa spiritual at physical na karamdaman at lahat ng mga panggamot na mga orasyon at dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatanda at pakaingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan, gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan. At huwag pong ipagyabang at palagi po ninyong isapuso't isipan at panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat, magmahalan. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hinihiga po sa hirap ng buhay at ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ninyong mga ginagawang mga kabutihan. At ipagkakaloob sa inyong lahat ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Sa mga taong hindi po nakakalimot po mag-subscribe, ay maraming salamat po sa inyo lahat. Tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyo lahat. Ang isi-share ko po ngayon po sa inyong araw na to ay orasyon gamot sa usog. Tangina, tahog. Magdasal po ng Ama Namin, Luwalhati. Sa mga Bisaya dyan na intindihan nyo po yung tangina, tahog. Magdasal po ng isang Ama Namin, Luwalhati. At sunod po yung tatlong beses po ang orasyon po. Usalin at ihip po sa tuktok ng nausog o ihip sa isang basong tubig at ipainom ito.
Napaka-importante po itong sa araw-araw po na sa ating hinaharap, sa ating papuntahan, sa ating kinaharap ng mga tao na iba't ibang mga klaseng tao na galing po sa mga bundok, sa iba't ibang baryo. Dapat po ay mag-aral po tayo ng ganito na kung sakasakali po na nabati po o nausog po yung ating anak o sa atin po, wala po pinipili pag may usog po, kahit matanda na po, kahit na binata, babae, bata, wala pinipili po yun. Dapat po mag-aral po tayo ng gamot sa usog para magamot po natin ating mga sarili, hindi na po tayo magpapagamot sa iba. Kung halimbawa po ay nausog po yung ating anak at hindi po natin alam ang ating gagawin po, importante po ay ang proseso ko po sa panggagamot po pag yung hindi po, marami pong pupunta sa bahay na ginagamot ko po sa usog po, na hindi po nila alam, bata ay nanghihina na po sa kaiyak. Hindi nila alam na gamutin ng kanilang kuan. Marami pong mga gamot na hindi po alam nito na gamutin po. Kaya ibubulgar ko po sa inyo aking sikreto po. Kung ang inyong anak po ay nausog po, kasi malalaman nyo po masakit ang tiyan, nahihilo, nagsusuka, at hindi walang tigil po ang iyak, na kumikirot ang tiyan, talagang kirot na kirot na parang pinipiga ang nausog po. Ang gawin nyo po, pag hindi nyo po alam ang kuwan po, first aid po yan, ipakalog ko po sa inyo. Kung ang inyong anak po ay nausog o kahit na kayo po ay nausog, gawin nyo po, tanggalin nyo po yung mga damit nyo. Tapos, yung damit nyo po na nausog po, tapos ilagay nyo sa planggana, ilagay nyo po sa silong. Halimbawa, may kama ka po kayo, ilagay po niya sa silong ng kama. Tapos, buhusan po niyo ng asin, isang dakot na asin. Tapos, kumuha kayo ng tubig na mainit, magpakulo po kayo. Tapos, lagay nyo po ng, ibuhos nyo po yung mainit na tubig. Tapos, doon nyo po, ibabad nyo lamang po ng isang oras po. Tapos, yung pagkababad po ng isang oras, pigain nyo po yung damit. Tapos yung damit nyo po na piniga, yung po ipampunas nyo po sa inyong buong katawan po. Mas lalo po yung masakit po.
Na inyong nararamdaman, halimbawa po sa tiyan po, kasi yung nausog, grabe po yan. Pag nausog, mamamatay ka dyan. Marami na kukan po namamatay sa usog. Hindi nila alam na usog. Eh, dapat po malaman, isi-share ko po sa inyo para malaman po yung orasyon na po ito na kuwan po. Pag gumaling-galing na po yung kanyo po, kasi first aid lamang po yun, na aking ibabahagi para maibsan po yung sakit ng yung nararamdaman po. Tapos, i-kuwan nyo po ngayon po itong aking ibabahagi po na orasyon po. Usalin at ipo sa tuktok ng nausog, ipo sa isang basong tubig po ito. Ipo nyo sa isang basong tubig at ipainom sa nausog po. Napakabisa po ito. Magdasal po lamang po kayo ng Ama Namin at Luwalhati. Tapos ibuga po nyo sa, ipo nyo sa tuktok ng nausog, o kumuha po kayo ng isang basong tubig at ibuga nyo po itong orasyon po. Tapos ipainom nyo sa kanya. At ito'y bigla parang nagdahilan lamang po. Hindi sa pag-ano po, bago po ko sinabak po yung panggagamot po ay nararanasan ko po na po ito lahat po yung mga nausog, nabati, na kon ko po. Mas lalo yung ang tinatablan po ng mga ganitong usog po ay yung wala pong kain, yung mga bata o kayo po wala po kayong kain, tapos may taong hindi po nyo kilala, tapos pinapawisan po yung tao na yun, ay delikado po yun, malakas ang usog po yun. Pag nausog po kayo, masakit ang tiyan kaagad, nagsusuka, kumikirot ang tiyan. Kaya dapat po malaman po niyo na ibabahagi ko po sa inyo ito para maisaulo po ninyo at magagamit po niyo sa pang-araw-araw. Isulat niyo na po sa inyong ginawang libreta. Napaka-importante po sa araw-araw. Pang-protection po ito. Kaya dapat po niyo malaman po na Hiwaga ng Pangasinan po ay may ibabahagi po na makakatulong po sa inyo lahat. Orasyon gamot sa tangina tahog. Sa Bisaya yung tahog. Magdasal po ng isang Ama Namin, Luwalhati. Magdasal po tayo. Ama namin na sa langit, sambahin ang pangalan mo, ikaw nawa manghari sa amin, sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa at tulad sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito. Patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, tulad ng papatawad namin sa mga nagkasala sa amin. Huwag mo kaming iharap ng mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian, kapangyarihan at kapurihan, magpakailanman. Amen. Luwalhati, luwalhati sa Ama at Anak at ng Espiritu Santo, kapara ng unang-una, ngayon magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen. At sunod po yung orasyon po ng tatlong beses po. Immaculata Dorim Domini Spiritum Salvator Salvador ego sum. Amen. Immaculata Durim Domini Spiritum Salvador ego sum. Amen. Immaculata Durim Domini Spiritum Salvador ego sum. Amen. Usalin at iipo sa tuktok ng nausog o iipo sa isang basong tubig at ipainom sa nausog. Maraming salamat po sa pakikinig at pagnunod po ng aking YouTube channel. Sana po lubos-lubos niyo na po pindutin ang subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon. At i-share nyo po sa iba para malaman po nila na ako po. Maraming maraming salamat po sa tiwala, pagmamahal po niyo sa akin, Hiwaga ng Pangasinan. Tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyo lahat. Shout out po sa inyo lahat. Maraming salamat po.